Si Ibon.
Welcome Purok Ipil-Ipil.
Ayan. From Purok Balite,
Ito ang kanilang boat
Royo Jofer. Napa si Jofer?
making contest dito sa Purok, Barangay Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte.
From Purok Molave, Benvenido Tayag. Palihog ko.
Boat making contest for Nutrition Month.
Okay.
So, food at nutrition security
Chairman, palihog ko, proceed na ta dinhi. As per advice by Barangay Captain, ang ato sa Barangay Council, palihog sa mga konsehales nga naa sa palibot, cons, proceed na po daw ta dinhi sa gym kay medyo init na and dagdagan ang atong oras.
maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. So, ito yung mga display nila. Glow food, body regulating.
Si Mayor na lang yun ang atong ipaabot aron makastart na sa itong program ug ang uban pa nga mga bisita. From Purok Makupa, Clarida Tabirao. Ayan. So nasuotan na ba sila ang mga massage? From Purok Kawayan, Jocelyn Orag. From Purok Ipil-Ipil, Jean Bercasio. From Purok Apitong, G. Calizar.
Gabong.
From Purok Acacia, Joel Francisco. From Purok Ilang-Ilang, Dominador Solis. From Purok Talisay, Sinesio Tugasan.
Kumplito kayo ilaha.
From Purok Bangkal, Annabel Bayutas. Mga Purok Chairman, palihog, proceed na ta.
Ay, kagwapo sa ilaha. Ay, busy kayo lang kusina.
Lingkod ta dinhi aron makita nato ang mga panagbuhay diha, makita ang leaders sa mga kapurukan. And from Purok Lanite, Isnaira Semania.
Oh, apil.
Yes po. Purok Ilang-Ilang, Dominador Solis. Ikaw? Welcome po. Lingkod na dito, sir. Yeah, kanang na yeah.
Wow, puto-putsita.
And we have also here from Purok Tugas, Fernandino.
Kanilang kakanin. Morning yung snack. Snack ninyo, contest, snack contest.
And from Purok Nara, Romel Silominio. And from Purok Yakal, Roy Serrano. All right.